Kuya, di dala, di dala. Di dala, ayo nga di gedaman tunuk u. Ah. Tunuk na, ayo mga anak, kaya tunuk u. gani. Tunuk u. Uy, ngayon Ito yung ilo guys. Punta yan doon. don banda. Ada u, entar tu. Nemuin. Ay dong. Otto tapot-apot-apot. Oy oy oy, nemu kamot pag hinawanay. Ikaw la toy. Kuay la iya kai kanina. Tak kayak tuan hi pun tuh, band musuhnya hi pun, butangin hi pun ya kamu. Butangin hi pun tuh. Ha? Ah. Hah, ada musuh hi So, nandun na sila guys. Ang dala ng mga kawayan. Nandun na sila. Ayan yung puno guys. So, oh. ang kakaiba. Dahil sa bagyong Ardoha. Yes, yun o. Oh, kakaiba rin. Amo lagi, ako lang ito nagkinaon. Ako lang nagkinaon. So, hindi pa sila dito nag aani guys. Ito yung daan ni. teman-teman yang halo hmm. so... mm. guys aku minta pala yung guys sana wala ano dito guys dito sa ka sadong dali mga tao guys <laughs> so ako ay tao rin ayan mamaya na ako maligo guys so mahilig talaga ako maligo pag malapit ng umuwi pag hindi pa uuwi, guys hindi muna ako naliligo so ito yung mga kita nyo dito guys so, oh. may bambu tapos ito dito yung mga palay guys oh ayan guys oh. ayan so dito bandaw oh. naano na siya guys hinog na doon di pa masyado so dito okay na doon ganoon rin so dito na side sa, sa gilid pwede na maani okay so doon may bahay guys Ayan oh lagi iseng bahay nah terus doon. belum banyak lagi sih, lihat, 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 doon lihat, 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 Okay, hey guys, bye bye. Please subscribe to my YouTube channel, Connie Robert guest thank you so much. God bless you all. Bye bye.